Kakaibang bagay na tumutubo sa mais? Napakamahal pala at labis na pinagkakainteresan? Bakit kaya? Nakakita ka na ba nito sa inyong maisan? Hello, what's up? Your best here. Sa videong ito ay alamin ang kakaibang gamit at importansya ng animoy mikrobyong ito na sa mais kadalasang makikita. Magkano na nga ba ang presyo nito ngayon sa merkado? Ano nga ba ang bagay na ito na tumutubo sa bunga ng mais? Kung ikaw ay laking bukid o laking probinsya, marahil ay nakakita ka na nito. Ito ay animoy amag na tumutubo sa puso ng mais, lalo na nga sa panahon ng tag-ulan. Ito ay tinatawag na corn smut o corn fungi. Dito sa atin sa Pilipinas, ito ay kinaiinisan dahil animo ito ay peste sa mga maisan na nakakasira sa maganda at malusog na bunga ng mga mais. Ang fungi na ito rin ay bunga ng karamdamang panghalaman na kung tawagin nga ay Ustilago maydis. Animo ito ay mga may lambot na sako ng mga amag o fungi na nahahawig sa mga kabuti. Maari bang kainin ang corn smut? Aba oo, ang bagay na ito ay kilalang delicacy sa Mexico na tinatawag nga nilang huitlacoche, na kadalasang ginagawang dessert at palaman sa tortilla o sangkap sa mga sopas. Ang fungi ring ito ay animoy lasang kabute na malinamnam at malambot. At pinagkakaguluhan pa nga sa mga farmers market dahil madalas ay nagkakaubusan ito. Ang fungi na ito rin o corn smut ay nagkakahalaga ng $25 per kilo o 1,250 pesos sa atin. Kapag naluto naman ito ay maaaring umabot na sa 5,000 pesos ang halaga nito, na unti-unti pa ngang nagmamahal sa paglipas ng panahon. Hello, what's up? Your best here. Mahilig ka rin ba sa pagkain ng manok? O mga putahe na sinasangkapan ng manok?
Ngunit papaano naman kung ikaw ay nasa gitna ng kagubatan at wala kang mapagkunan o mabibilhan nito? Ano ang maaari mong gawin? Batid mo ba na may isang natatanging fungus pala na kasing sarap at kasing lasa ng manok? Ito ay ang fungus na kung tawagin ay Laetiporus. Saan mo nga ba ito makikita at papaano nga ba ito kakainin? Tag-ulan na naman at panahon ng mga kabute. Lalo na nga kapag kumikidlat at kumukulog sa gabi. Nakakain ka na ba ng ilang klase ng kabute? Kabute na maaaring tumutubo sa mga tuyong katawan ng saging, sa katawan ng tuyong kahoy at mga nabubulok na puno. Masarap ang putahe na sinasangkapan ng kabute. Nagdadala ito ng dagdag texture at kakaibang earthy na lasa sa mga pagkain. Subalit narinig mo na ba ang kabuting ito na kung tawagin ay Laetiporus? Isang uri ng kabute na kasinlasa at kasing sarap daw ng manok. Maraming hayop ang pinaniniwalaang kalasa ng karne ng manok, katulad na nga lamang ng palaka, ng ahas at ng bayawak. Subalit kung ikaw naman ay isang vegetarian, ang kabuting ito ang maaari mong subukan. Kabute na napaka-flexible lutuin, gaya ng manok, maaari mo rin itong sabawan, iprito at ihawin. Ano nga ba ang kabuting ito? Ang Laetiporus ay isang nakakaing klase ng kabute sa hanay ng mga fungus. Kilala rin ito sa ibang katawagan kagaya ng sulfur shelf, chicken of the woods o chicken mushroom. Sapagkat ang lasa nito ay maaaring maihambing nga sa lasa ng manok. Subalit maraming klase ng kabute ang maaaring kahawig ng kabuting ito. Kung kaya naman, mainam na huwag kayong basta-basta kumuha nito. Ang chicken mushroom ay isang animoy mga pile ng dahon na may kulay na naglalaro sa orange at dilaw at kadalasang tumutubo sa mga nabubulok na katawan ng oak tree at iba pang kahoy. Madalas silang makikitang tumutubo sa panahon ng tag-ulan o fall season. Sa bansang Germany at North America, isa nga ito sa kanilang ipinagmamalaking delicacy.
Ang kabuting ito ay napakabihirang makita sa mga pamilihan. At kung palarin ka man, ito ay may presyong maaaring naglalaro sa $25 o 1,250 pesos dito sa atin sa Pilipinas sa bawat kilo. Subalit ang pagkain mo ng kabuting ito ay nangangailangan ng tamang kaalaman, proseso at pamamaraan. Sapagkat ang ilan sa mga kumain na nito ay nakaramdam ng mga mild reactions kagaya ng pamamaga ng labi, pagsusuka, pagkahilo at halusinasyon. Kung kaya naman, mainam na kung titikim kayo nito ay pakonti-konti lamang at siguruhing ito ay sariwa at bagong harvest. At kung ayaw nyo namang isugal ang inyong kalusugan, ay maaari namang kayong gumamit ng mga mushrooms na mabibili at aprobado na makikita sa mga pamilihan. Sana ay may bago kang natutunan sa videong ito. Iwan ka naman ng comment sa comment section sa ibaba. I-like at i-share mo na rin para naman sa kaalaman ng iba.
Dito na sa Bhes TV, tayo ay matuto. Utak mapuno ng bagong kaalaman. Dito na sa Bhes TV, tayo ay lumibot. Lihim na mundo ay ating matuklasan. Dito yan sa Bhes TV. Dito yan sa Bhes TV. Dito yan sa Bhes TV. Sapagkat lamang ang lagi may alam. Dito yan sa Bhes TV.
Tara be, sabay-sabay tayo na matuto, pagkat dito sa mundo lamang ang siyang marunong. Ating utak salina ng panibagong dunong. Mga bagay na sa buhay ay makakatulong.